Magandang gabi po sa inyo mga kapatid sa Panginoon. Kumusta po kayo dyan sa Pilipinas? At ako po ay merong isi-share. Ako po ay gulat na gulat. Kahit ako po ay antok na antok, pero nagising po ang kaluluwa ko dahil po sa nabasa ko. Dahil ang comment po dito sa isa nating kapatid na nag-upload siya ng photos. Tapos nag-comment na sabi niya, wag naman daw po tumama sa Luzon. Sa Bisaya lang po. Alam niyo po mga kapatid, gusto kong matawa doon sa comment niya. Pero hindi pwede. Kasi meron po mga bagay na talagang nakakatawa. Pero ito po, kahit maiisip natin nakakatawa, parang umiiral po dito sa atin yung pagkahabag sa mga tao na kapwa natin tao, kapwa natin kababayan, kapwa natin Pilipino, na sinasabi na wag daw po tumama sa Luzon, sa Bisaya lang po. Kapatid, kung sino ka man at saan lupalop ka ng Pilipinas, sana wag kang tamaan ng bagyo. Kasi, alam niyo po, dito po sa mundo, sa totoo lang, magkakapatid tayo. Ibig sabihin, kaya tayo magkakapatid, nilikha tayo ng Diyos na kawangis niya. Ngayon, dahil nilikha tayo ng Diyos na kawangis niya, at tumatawag tayo ng Ama na nasa langit, ibig sabihin, tayo ay magkakapatid sa espiritual. Ngayon, kung ipinapanalangin mo na huwag sana tumama sa Luzon, sana sa Bisaya na lang, kilabutan ka. Kasi ang mga salitang yan ay hindi dapat lumalabas sa bibig po natin. Dapat po mas lalo tayo maging mas mabait, lalo na ngayon, ang dami mga kababalaghan na nagpapakita po sa ating mundo. Kapatid, magbagong buhay ka. Hindi mo hawak ang buhay mo. Anytime pwedeng kunin yan. Dalawang tao lang naman ang kukuha. Diyos o demonyo. Kaya ngayon, habang buhay ka, magsisi ka. Sapagkat ang buhay, kapag nawala, ay wala na po. Ang masakit po, kung ikaw po ay mawawala dahil sa malaki mong pagkakasala dito sa mundo, ang kaluluwa mo'y buhay, paparusahan pa rin po sa dagat-dagat ng apoy. Ngayon, kung sinasabi mo na sa Cebu lang, sa Bisaya lang po ang tamaan ng bagyo, sa daming tao po sa Bisaya, ibig sabihin, gusto mo lahat doon mamatay. Kapatid, hindi dapat ganyan ang magiging asal mo. Dapat hindi ganyan ang nakikita sa iyo. Kaya ang Diyos po ay nagagalit po sa atin dahil sa pag-uugali po natin. May mga bagay po na pwedeng gawing katatawa-tawa. Depende po sa sitwasyon. Pero sa pagkakataon po ngayon, ang lahat ng tao po ay seryoso na. At hindi na po magawang magpatawa pa dahil nga po sa nangyayari po sa ating paligid. Ngayon kapatid, kung iniisip mo na sa Bisaya lang po yung dapat tamaan ng bagyo, parang sinasabi mo na rin na ang lahat ng mga nakatira doon sa part ng Bisaya ay tatamaan niya ng bagyo. Paano kung ang lahat ng mga tao sa Bisaya nabasa ang comment mo at ibalik lahat ng sinasabi mo laban sa kanila? Ano ang maramdaman mo? Kapatid, hindi dapat ganyan. Lahat tayo ay nilikha ng Diyos na tao. Gusto maligtas. Ngayon, kung gusto mo sila mapahamak, parang sinabi mo na rin, hinukuman mo ang kanilang buhay. Lahat ng tao nagkakasala. Habang may buhay, may pag-asa pang magbago. Ikaw na nagkasala ka ngayon, ang lahat ng tao, pananaw sa'yo, napakasama mo. Pero, pwede pong baguhin ang lahat. Magsisi ka, talikuran mo ang mga kasalanan mo. At huwag mo nang uulitin yung mga ganun salita. Dahil yan talaga, dyan galit na galit ang Diyos. Tanda mo, bawat salita at gawa ay hahatulan ng Diyos. Kaya mag-ingat ka sa mga sinasabi mo. Yun lang po.